Hello po.
Hindi po, ayun na po. Ayun po, sir.
Saan po?
Madaldal na kuya. Pumasok po kayo sa bahay.
Nandito, dyan po sa dito sa loob po niya.
Saan nakalagay?
Dito po sa loob.
Pumasok po yun.
Sa loob ng bahay.
Opo.
So mga kaibigan, isa hindi na natin inabot dahil nakita nila may tao po doon.
Opo, meron.
Meron po.
Meron po.
Nasa loob sila ngayon.
Ah, nag-EMS po.
Naghahanap.
Eh, wala po, hindi po naghahanap po. Takot lang po diyan maghanap ng mga ganyan.
Eh, ibig sabihin, nagtitingin sila.
Nakita po yan.
Iyo.
So, tingnan natin yung ano, yung point of entry niya. Maraming manok.
Madalwa na yan.
Excuse mo ah. Hindi, sasara muna natin.
Sabihan na bigla ko.
Ay, malaking cobra ito. Camera.
Makari!
So mga kaibigan, nakikita nyo.
Maingay bunso, maingay.
Dito. Laki na rin, ano po? Oo. Ano yun? Ayan o. Hindi naman mapapasok kasi walang point of entry. Sarado oh.
Dumaan kasi sa paa, pero kung hindi lumabas yan.
Pero kung nakabukas,
Kailan do? Kanina?
Ngayon lang kanina, kakatapos lang.
pwedeng pumasok.
Pagtawag ko kay Jeff. Pero kung hindi po lumabas sa paa, hindi na nila mapapatay at tinigil na nga po nila.
Nandito po namin.
Kasi nga sabi nga ni Jeff, huwag daw papatayin.
Sige, salaysay ko, ano saan nyo nakita?
Eh wala, lumabas po siya eh, dumaan sa paa.
Paglabas po dito ni Ate Kat, nakita po niya dito nakagayan.
Oo. Nakakatakot po kaya. Buti kung
Tapos inano po
Ay, oo.
hindi ako cobra.
namin yung tiningnan niya at baka makapangagat ng mga tao. Di hinanap po namin, nagtakbo doon. Doon po namin nadali.
Nagtakbo dito.
Opo, diyan.
So nanay, hindi pa tayo tapos. Hindi nga natin, baka may kasama pa, no? Mamaya na po kayo magwalis, nay.
Sige ha.
Kasi baka mamaya may kasama pa, makagat kayo. Dito po tayo.
Pinupunta niya ng itlog.
So mga kaibigan,
Hindi niya nakain ng manok.
wala tayong point of entry doon. Tingnan natin dito.
Oo, tinutuka.
Ito, panaderya. Laging may tao rito.
Opo, lagi po may tao dyan.
So, laging may tao dito. Ibig sabihin, disturb yung place.
Opo.
Pero pinasok ng cobra.
Opo.
Dito, mga kaibigan, tingnan natin. Baka meron. Ayun! Nakakita na ako ng isang point of entry. Doon. Pwede pumasok siya doon. Tapos may mouse trap po. Tingnan natin ito. Ba? Ayan ah. Pwede dito siya pumasok. Ayan po mga kaibigan. So, tingnan natin baka may mga dito sa lugar na to.
Kaya makikita ninyo, masyadong medyo maraming mga ano ang lugar. Kalat ang lugar. Dito pa oh. Na-search na ba to? Buti lang may flashlight akong dala.
Dami naman pala kayo dito. Tambak, ano? Takot mag ano dito.
Lagi na may tao dito kasi bakery to.
Disturbed yung lugar pero nagkaroon ng cobra. Ibig sabihin, mamaya examinin natin yung cobra kung may laman yun dyan. Oh!
Ano yan?
Ano po yun?
Ayan.
Oh, so ayan ang inaano.
Ayan. Ito.
Laki ano? Malaki pala oh.
Oh, may naganap ditong krimen.
Ayun oh.
Ayan.
Laki.
Ayan. Ibig sabihin, may pinatay dito. So, ano ang pumatay sa daga? Yun ang tanong dyan. Siyempre, ang suspect natin, eh, yung cobra.
May nasi na daw. Sabi ko sa inyo.
Hello, oo. Yan mga kahanap, hindi po tayo pwedeng pumasok kasi
Anak lang to, di. Anak lang yan.
wala po kaming mga buta. Hanggang dito lang po kami. Daming manok dito, guys. Hala. Nasa loob pati po ako kanina. Ayoko po pumasok.
Yan na lang ano, ate Ana.
Palabas na po. Safe na.
Wala, pero
Naiihi ako. Nasaan? Nasaan na po?
Sige po, kabutan mo.
Hindi po, dito lang ako.
Tingnan nyo.
Nasaan niyo saan niyo nakuha?
Hindi pa nakukuha. Ayan o, nandiyan sa ano.
May ilaw po ba dito?
Eh, hindi na nga, oh.
Mahina nga.
May patay na daga dito.
Pala.
May patay na daga. Ibig sabihin, pinatay niya.
Oh, kinain niya ay.
Kasi wala naman nakakita kung sino talaga pumatay sa daga. Kaya suspect pa siya. Ganun sa ano eh, di ba?
Sumo na lang yung ano mo dito ko. Galaw na oh.
Yung Yung katsaman.
May itim ba na itim? Pakita Ayun oh.
Ay, oo.
Sumo na lang.
Ang gatsa.
Ayun, Ha?
Ayun.
Ayun. Laki.
Yan, ilawan niyo po, te.
Doon ka na sa may taas sa may kailangan.
Ate, pasiksik niyo ako.
Ay, oo nga. Ay, isus.
Naiihi na ako.
Sobra din.
Grabe po. Nagwawalis pa naman si nanay dyan kanina. Ang laki!
Batsa.
Ako'y mangangada pa. Iba napaparinig na.
Oo, ang laki. Grabe. Hala, ang laki.
Tingnan natin kung lalaki o babae ito. Kung ano yung napatay niyo, kung ano ba, lalaki o babae.
Nanay, nagwawalis ka dun kanina.
Pag nagkataon, partners pala sila.
Po.
Patatlo na po yan.
Ha?
Patatlo na.
Dalawa niyo yung napatay niyo?
Hindi po. Nung isang araw po yung malaki. Tapos ngayon yung isa.
Dami yung alagang cobra.
Oo.
Pero, tignan nyo ha, meron ako isa nakitang point of entry doon.
Butas
Kung saan sila pwedeng dumaan.
Opo.
Ngayon, hanap pa tayo ng point of entry. Pagkatapos, tuturuan ko kayo ng snake awareness.
Opo.
Kasi makobra yung lugar nyo, makaiwas man lang kayo. At saka paano ang gagawin nyo pag nakagat kayo ng cobra?
Opo.
Okay, okay.
Meron pa, Jared! Diyos ko po! Oo!
Nahuli yan.
Doon din sa loob! Doon sa loob, Jeff! My God!
Ang dami pala.
Sabi na palinisan na yun eh.
Ay, magkano din.
Ano po, meron pa kaya yan? Wala na.
Meron ba?
Titingnan natin po.
Opo.
Baka,
Mas malaki po dyan yung mga yung una na napatay
kasi ganito po yan eh. Ang tanong, bakit nagkakaroon ng cobra sa loob ng bahay?
Ano po?
Yan.
Yun ang tanong.
Opo.
Ang sagot, may gusto yung kobrang kunin sa loob ng bahay. Ano yun? Source of food. Ano yung source of food niya? May nakita tayo mga dagang patay. So para maiwasan yon, kailangan nating gumawa ng paraan para hindi ma-attract yung mga snake na pumasok sa loob ng bahay nyo. Tuturo ko sa inyo mamaya.
Sige po.
Tira. Mga bata!
May nakita kasi sila mga dagang patay dyan.
Oh, ayun.
Bawal dyan tatay, hindi kayo papasukin dyan tatay.
Inabot ng Alaminos. Saan yung isang flashlight ko?
Ano po hinahanap niyo?
Yung flashlight kong black. Pambala. <laughs> Ito kayo naman. <laughs> Naka-video pala yun. Patay na naman ako kay misis nito.
Titingnan po yan.
Sa likod na yun ng ref. Matagal na yan naka-stock dyan, taon na.
Ito, ito, ito.
Ito daw pong rep na to, matagal na daw po yan.
Kaya nga eh. Boss, dito ka, ano, may suggestion ako.
Po.
Itong rep nyo, kung hindi naman kailangan, ilabas nyo na. Kasi, yung room temperature ng rep sa ilalim,
Apo, apo.
Malamig.
Ah, hindi. Tamang-tama lang para gawing hive ng ahas at saka ng daga. So, habang nandito kami, pwede nyo nang ilabas. Baka mamaya kung kailan wala kami, yung pala meron pang laman sa loob, may mga kagat sa inyo. So, chinik naman ng mga tao ko, wala na.
Wala na. Sige po, ipapalabas ko na.
Mm.
Dito kuya, na-check nyo na to. Ito ang ilalim na ito.
Sige, mamaya. Box! Dito ka nga. Check mo to. Bigla akong ano eh, madali akong ano ngayon.
Ito po oh. Gulo-gulo.
Daw.
Yung cameraman natin, si Lady Cobra, mga kaibigan.
Wow, Lady Cobra pala siya. Kala ko Lady Gaga.
Wala nang gaga. Cobra na.
Mag-asawa pala yun.
Mas malaki yung...
Ninahuli nila.
Yung patay, huwag yung galawin kasi ano natin, titingnan natin kung babae o lalaki. Tsaka i-justify natin yung paano nyo. Ano kung bakit nyo pinatay, talagang nanganganib na yung buhay nyo. Explain nyo.
Ito yung nakuha, kuya?
Dito.
Dito lang.
Yan, kalabaw,
May babuyan kasi ako. Makuha yung kasama ko ng Eh, nakaharap pa siya din eh.
pagkain ng baboy.
Naandyan, nakagay lang oh.
Eh kung halimbawa kuya nakagat ka, anong gagawin mo?
Ay, mapaano kaagad po. Yung sabi daw eh, may iniinuman po diyang langis na ano, sa
Sa pampadulas?
Pampaano po, pampatag ka ng rabis daw yun.
Langis ng makina.
Ah, paano po? Rabis?
Meron baga po kaya sa Tagalog po kaya marami silang mga paniniwala na yung mga binabad, na mga kahoy-kahoy, langis, mga gayon. Kagaya, ano, kagaya rin nung pagsisipsip, di ba? Yung sabi niyo po, di ba, yung <laughs> yeah, ang dami ko na po kasing natutunan sa inyo. Yung parang yung pinakasinauna pa, yung sinisipsip, pero hindi naman talaga siya effective na effective. Baka lumalim lang sa ngipin.
Oo, tama. Okay. Sige, tingnan nyo maigi. Mag-explain tayo dito. So, ito, kuya, asan si kuya? Patatakpan ko na to. Dito dumadaan yung mga cobra nyo.
May butas.
Tapos
Tuturo, lagay mo lang ba?
Makakatulog
Ito pre oh. Galing oh.
Dito ah.
Yan, galing.
Dito ah, boss oh. Takpan mo na yan.
Ang dami nga pala pong imbak dito. Ano po?
Oo, kasi ito yung tinapayan. Ay ngayon, ipagka yung
Ano ho yung mga nasa sako na yan?
mga sako-sako din yan.
Ayan, isa pa yan. Sige po.
Ang dami palang point of ano? Entry.
Mga possible entry.
Kaya madami dito, ang lalaki ng daga dito.
Mhm.
Mm-mm.
Ayan oh. Takpan mo na lang po. Ano
Ibig sabihin pala nung may okasyon dito, mayroon dito ang kobra?
Ay, siguro. Ay, siguro. Hindi lang nalabas at hindi man sila nasasaktan, siyempre hindi mangangagat.
Nag-ihi din pati ako dun sa part na yun.
Okay na.
Talagang ba't maahas?
Ito yung titi nyo. Ayan.
Lalaki bro, ano?
Ah, yung kuntil na yan.
Oo, yan. Yan, nagiging ano yan, parang panlinis ng langgam. Panglinis ng ano, ng brotsa. Ayan. Parang babae.
Babae yata yan bro.
Bakla po yun.
Lalaki, lalaki, ayan oh.
Ha? Yung isang lalaki.
May titi. Ayan, may titi oh. Yung isa tingnan mo, bubuksan natin.
Oo. <laughs> Eh, pag kinakagat nun.
Sabi ng matanda, eh di patay.
<laughs> Yung matanda.
Malabo yun.
Ayan, kung mapapansin nyo guys, napakaraming kakao. Kakao talaga yung una kong nakita dito. So, punta sila sa likod ng bahay. Ang dami din pala silang mga halahalaman, mga kahanap. Ayan, no.
Sa cobra pala dito. Malinis na pala ang likod ko.
Galing yun dyan, oh.
So, ayan, naghanap sila. Ang daming lukban, mga kahanap, ang bababa.
Lagi naman po dyan sa inyo, lagi naman po yung ano.
Kalamansi. Yan, si Mandaragat po talaga yung kaibigan ni Ate Menchi na nagsabi sa kanya magpa-rescue.
Nasaan kaya si Kapitan, ano?
So, ayan mga kahanap, habang nag-explain po si King Cobra ng mga snake awareness, ay ang Team Cobra naman po ay nasa baba natin kasi sila po ay naghahanap-hanap pa. Grabe guys, nandun ako sa loob kanina tapos nang lumabas lang ako saglit <laughs> para mangain. Naman talaga ang food is life. Ayun. Bigla silang nagsabi na, ah, meron pa pala, meron pa, gayon. Ngayon, in-identify niya na lalaki po yung unang, kasi kanina po tumawag si Ate Menchi na emergency daw kasi pumasok daw yung cobra sa loob na ng bahay mismo. At ayun, lumabas, dumaan ulit sa may paa daw po. Pero malalaman natin mamaya kasi i-interviewin po natin yung dinaanan. So guys, may nakita ako <laughs> merienda. Merienda agad yung nakita ko. At pagpasok ko po kanina mga kahanap, ang una pong ng aking namataan. Ang una pong aking namataan ay napakarami pong bunga ng kakao. So, papakita natin yung ginagawa nila mga kahanap. Papansin niyo po, napakaraming tambak. Nagsobra-sobra ang tambak.
Kasi po, ito, yung lason po, ay tumatakbo na din sa loob ng katawan ninyo, papunta sa utak. Kung kakain tayo ng gamot, halimbawa, iinom tayo ng gamot, ilang minuto pa bago yun ang epekto.
Ang dami rin tambak dito.
Diba? Kung kakain tayo, ilang oras. So, mas mabilis yung takbo sa circulation. So, ito. Sino ibang pwede yung ano? Ito, tignan mo medical kit namin. Ito lang, oh. Kala mo naman marami.
Ay, panalo yun.
Dapat si Tabuli.
Panalo yun.
Hindi na ito.
Ah!
Takot na sa...
<laughs> Leo. <laughs> Leo ang ano, <laughs> manok.
Ayun.
Nagsalpok dito yung manok. Ang lakas.
Akira, titingnan ko.
Nervous. Dapat magbawas na kayo ng manok. Bigay niyo sa amin isa. Joke lang.
Ay po, sige. Kahit pa dalawa.
Yun.
Kahit 10, dami na.
Hindi, wow. Ma'am, pwede pong ano, ilagay mo isang paa mo rito.
Papaligo ulit po sila ng sabon.
Tanggalin yung sapatos niyo.
Ala, ang dumi ng paa ko.
Okay lang ma'am, madumi rin naman to eh. Joke lang. Kasi mga kaibigan, dahil sa dami na nakikinig sa akin, lapit kayo dito.
Ang dumi naman ng ano ko eh, paa.
Lapit-lapit kayo dito. Okay.
Ilapit ka din.
Pasok na sa loob ng katawan natin o sa loob ng system natin. Sorry, pagdating mo sa ospital, maitim ka na. Wala nang magagawa sa'yo. Ang iingatan, dumating na yung simptomas. Pero para gumawa ng parilin or pabagalin yung takbo ng venom papunta sa utak natin. Usually po kasi, nakakagat ang victim dito sa likod sa sakong. Bihira po dito sa unahan. Bakit? Kasi po pag tapat sa'yo yung cobra, di ba? Madali, ganun. So ganito. Kung wala kayong ganito, kung nasa bundok ka, damit. Yan. Dito mo ibaband. Kung dito ka nakagat, dito mo ibabandage. Yan.
Mahigpit po, maigi.
Ganyan lang. Compress lang.
Ah.
Yan. Ang iksi ng bandage ko eh. Marami kasi ito eh. Hanggang dito. Pagkatapos, sampa po. Dito rin.
Saan po ako?
Tatali mo rin siya. Eh bakit naman tatali pa to? Eh may, ano, doon lang nakagat.
Doon lang kinakatama.
Kasi po, ayan. Tapos, pwede ka sumigaw. Nakagat ako ng ahas, buhatin niyo ako, hindi ako pwede maglakad. Dahil pag naglakad ka, ninenervous, yung pag ninervous mo, tumatakbo na yung dugo mo eh. Eh di yung kumilos ka, kaya meron mga iba na mamatay, wala pang isang oras. Lalo pag bata.
Ganyan, buhatin siya. Dahil sa mabigat, tatlo kayo. Doon natapos ang buhay niyo pare-pareho.
Doble-doble na.
Di, pagdating sa ospital, tatanggalin na doon ng doktor. Bakit niya tatanggalin? Para malaman kung envenomated ka o may nakapasok na kamandag sa'yo. Doon, pag lumabas yung simptomas mo, madali na nilang saksakan ka ng anti-venom. Pero kung walang simptomas, ibig sabihin na dry bite ka lang o walang pumasok na venom. Anti-tetano lang ang babanat sa'yo. At obserbahan ka ng 24 oras sa ospital. Ang tanong, lahat ba ng ospital? Wala. So, ang importante, obligahin nyo yung barangay nyo.
Dito sa lang sa
Yan.
Captain,
Si Kapitan.
obligahin nyo na hanapin kung anong ospital merong anti-venom. Kasi pag dumating ang pagkakataon na may nakagat ng cobra, saka pa kayo maghahanap ng ospital,
Patay na ang ano, nakagatan.
wala na tayong pagkakataon. E paano kung mangyari sa mahal sa buhay yun? Opo, di po ba? Madali lang naman yun eh, sa ospital. Mag-inquire ka, saan po dito may ospital na may anti-venom? Doon mo malalaman kung saan mo itatakbo. Nalaman nyo na itong ganitong paraan. Ang hahanapin nyo na lang is kung saan may anti-venom. Malaking bagay na ito, yung hindi mo pagkilos ang itatagal ng buhay mo. Yeah. Sana natutunan nyo kahit paano kay Cobra King. Maraming salamat po! Ano, huwag mo na samahan ng kilos para hindi lalong bumilis.
Mm.
Ibig sabihin, kung itatagal ng buhay mo ay 7, 6 hours, pag hindi ka kumilos, okay lang. Abot ka pa sa ospital. Pag kumilos ka, 1 hour, wala na.
Ano po?
Pag humingi po ng halimbawa ng tubig, bibigyan?
Huwag.
Tawag.
Kasi, pag uminom ka, itutulak ng tubig yung circulation nyo ng dugo. At saka usually, yung mga nanghihingi ng tubig, yun yung malapit ng dapuan ng symptoms. At ang nakakatakot pa nito, pag bata, bihirang nakakaligtas. So anong dapat? Prevention is better than cure. Alisin na lahat ng hindi kailangan. Kalat lang yan. Mag-spray kayo lagi. Maraming tambak para hindi pamahayan ng daga. Kasi yung daga lang naman ang pinupuntahan ng cobra eh. Wala nang iba. Siguro yung CR nyo, pag merong bintana kayo na ginapangan ng halaman, tanggalin nyo. Kasi mostly nakakahuli kami ng ahas sa inidoro. O nagtataka sila, baka galing daw sa ilalim.
Ilalim.
Imposible kasi may P-trap nga yung inidoro. Para hindi bumalik yung dumi, tama? So yun, galing yun sa bintana. Uminom sa inidoro, hindi na nakalabas.
Pasok kayo din, mag-is na kayo.
Ay, sige po.
Is na po kayo.
Pasok kayo. Ano yung halimbawa katulad namin, malayo sa ospital, ano ho yung first aid na dapat gawin?
Ito nga po.
Tinuro na nga. Yun na lang, tinuro na niya.
Ito nga po. Ha? Kahit na anong snake, dalhin agad sa RITM kasi wala nga silang anti-venom vaccine. Saka paano mo naman malalaman na walang kamandag yung kumagat sa'yo? Di ba? Kasi nga, hindi mo sila kilala. Sa snake awareness, pinapakilala ko yung iba-ibang klase ng ahas.
Tapos,
Di may Google ka naman, mag-search ka na ngayon.
Ang
Manood ka ng ano, ng YouTube channel ko, i-explain ko doon.
Nanonood nga po kami tayo.
Uy, pasok kayo din eh.
Pasok po!
Ano pa?
Jeff, sama mo sa
Tanong pa mo.
Pasok kayo dito.
Bakit ang pogi ni Cobra King? Ayun, hindi mo masasabi. <laughs> Natawa si ano.
Pasok muna po kayo.
Pasok kayo din eh.
Natin.
Kaya pasok mo yung mga
Po yung dahilan ko kung bakit ako sumama. <laughs> Snack.
Si Bata.
Snack na po kayo.
Excuse me.
Pogi. May babatingan daw sila mamaya. Malaki daw.
Sige, kahit gaano kalaki, kahit gaano kalaki.
Kayo, kayo.
Oh, snack mo tayo mga kaibigan. Dito.
Parang ganito din, pantay na. Dito lang ako sa may na.
So mga kaibigan, pinaghanda tayo ng merienda.
Sa kabila lang itong bahay
Explain ko lang oh, bakit ako naka-short. Kasi oh, biglaan. Yung tawag sa atin is nasa loob na ng bahay. So kung mag-uniforme pa po ako ng Superman, matagal po. Kaya ang ginawa ko, dali-dali na lang at saka doble ingat po.
Boy Scout siguro kayo.
Dati po. Si Nanay, interview natin. Nay, Nay, ano masasabi niyo, Nay? Ano masasabi niyo po at nahuli ni Ahas?
Hindi kami maraming maraming salamat sa
Ay, pukoy mo.
Kaya ano nga bang gagawin niyo pag nakagat ng ahas, Nay? Pag nakagat ng ahas?
Snack po kayo sa loob.
Sabi mo kay Jeff yung kailangan ano doon, kailangan sabihin natin.
Pababa po, pababa.
Diyan lang po sa likod ng kabila na yun.
Tapaw.
Oo, para makompress.
Tapos huwag lalakad.
Huwag bubuhatin po.
Tulog kayo sa amin ng langit.
Dito sa loob.
Paglalaroan po.
Dalawa, dalawa.
Dami pa.
Kunin mo dali oh. Yan mo kuya.
Baka magkaroon siya ng trauma.
Ay, mapilyo makulit mapoy.
Huwag niyo tatakutin yung ano, yung mga bata sa
Oo nga.
Kaya nyo bukas, makakita pa tayo ng marami dito.
Oh, punta kayo dito, manood.
Halika kayo mga kaibigan. Asan yung patay? Nakalagay sa plastic.
Kanina pa pinapakita. Galing yan. Panoodin nyo. Bukas, subscribe nyo din sila.
Wala nga cellphone.
Yung Cobra. Si Kuya, oh! Cobra.
Bigyan mo ng
Ay, dalawa na cellphone.
Cobra talaga.
Ayan mga kamandaragat
Yan yung una.
Yan yung una, nanay. Pangalawa yung isang iyon.
Hapon na rin. Halika kayo sa tabi ko, kuya. Tabi-tabi tayo. Habang na.
Inay ko, ang dami pala. May ano pala kayo dyan.
Oo nga.
Ayun.
Halika kayo.
Mama, ano kasi mamanok?
Dito kayo, mag-outro tayo.
Dali na po! Akira!
Pati po kami.
Akira, nanay!
Nakahanap, pauwi na po ang Cobra Team at bukas daw po ulit.
Ngayon lang, nakapuli lang.
Ayan.